Hey guys, official na nga po pala ang Nubia Neo three at ang Nubia Neo three G T. Finally guys, meron nang tatapos sa kasaysayan ng Helio G ninety-nine. Dahil merong mas magandang processor guys, ang G T version na mas malakas po sa may Helio G one hundred ngayon. Hindi tulad guys nung last year, isang version lang po ang Nubia Neo two. Basically, dalawang version po ang Nubia Neo three ang lalabas po ngayon. Una ang regular version. Ito guys yung merong same processor lang guys ng last year model na merong Unisoc T eight twenty-five G. Pero nabago po yung pangalan ng processor ngayon na merong Unisoc T eighty-three hundred na processor. Yan din guys yung last year model. Maybe naka-overclock po siya ng konti. Pero sa may G P U po niya, still same pa rin po sila na merong Mali G fifty-seven M C two. Kaya halos same pa rin po yan ng last year model, saka po ng G one hundred. Pero naka five G naman tayo dito. Meron pa rin po siyang dual gaming shoulder trigger dito. Siyempre signature na po ang mecha design. At meron siyang R G B light sa may likod ngayon. six thousand milliamp hour yung battery niya with thirty-three watts sa charger. one twenty hertz sa refresh rate with six point eight inches I P S sa display. At ilang gaming at A I features pa. Siyempre naka dual speaker din po yan. Tatlong kulay po yung magiging available sa kanya. Itong color black, color silver, at yung color yellow. Well guys, hindi ko sure kung ten thousand pa rin po yung magiging S R P niya. Dahil nadagdag lang po sa may Nubia Neo three is yung R G B lights po sa may likod niya. Still guys, yung majority ng specs po niya is same pa rin po ng last year model. Dito na po tayo sa may exciting part. Nandito po ngayon guys ang bagong processor ni Unisoc na mas maganda po sa mga Helio G ninety-nine na mga smartphone po ngayon. Dalawang kulay po yung available dito, itong color yellow at ang color black. Siyempre nandiyan pa rin po ang dual shoulder trigger at naka one twenty hertz sa refresh rate po siya. At O L E D display na meron six point eight inches Full H D plus na display. six thousand milliamp hour guys yung ating battery. At pataas po yung kanyang charger dito na merong eighty watts. Meron din po siyang cooling system, Unisoc T ninety-one hundred five G na processor. Mamaya guys sasabihin ko yung kanyang G P U. Mga A I features din. Naka twelve gig RAM po siya. Saka bukod sa may R G B lights, pero pa po siyang mini L E D lights, itong G T version. Well guys, sana lang saktuhan lang po ang presyo ng smartphone na yan. Dahil kung lalagpas po sa may fifteen thousand yung kanyang S R P, eh napakarami na po natin pagpipilian na mas magandang specs dyan po sa may bagong smartphone ngayon ni Nubia. Dahil itong Unisoc T ninety-one hundred, dahil itong bagong processor po niya is finally naka-quad G P U na po siya. Mali G fifty-seven pa rin po siya guys, pero naka M C four na po siya. Malaking upgrade yan kahit paano. Dahil G P U talaga ang nagpapaganda sa mga graphics sa mga nilalaro natin. Ang isang problema lang dito guys, magiging magkano kaya siya? Yan na lang po ang aabangan natin kung magiging magkano po yung kanyang magiging S R P. Sa tingin nyo guys, magkano magiging makatwiran na presyo niya para makonsider po natin ang smartphone na yan? Comment nyo lang po sa may comment section. Thanks for watching!